Guys, magandang hapon po sa inyong lahat. Mag-time check muna tayo, alas dos ng hapon. At nandito tayo ngayon sa Seaside City, ay Seaside Macapagal, Pasay City, na kung saan good news para sa mga akla na mga kontesira kasi magkakaroon dito ng Pamisgay at nandito ngayon kasama ko yung org- organizer dito sa Pamisgay dito sa Seaside na legit talaga. At syempre malaki po yung pa-price. twenty thousand daw ang balita ko na magta-title at saka hindi lang yan, kakausapin natin si Miss Chantal kasi siya ang uh, organizer dito. Miss Chantal, kasi para makita to ng mga kapatid natin, mga kontisira. So ano ba talaga yung pamisig nyo dito? Kailan at ano yung mga prices?
Yes, magandang hapon po sa lahat. Uh, magkakaroon po tayo ng event dito sa Seaside Macapagal. Ah, gagawin po natin yun sa August eleven, bali ah, seven p m po ng gabi, at yung price po na winning prize ah, as a Queen of Seaside is twenty thousand for ah, winning crown, and first place ten thousand, second place seven thousand, and third place is seven thousand. Kaya sumali na po kayo lahat.
Ayan, at balita ko kasi mayroon deadline yung registration nila, di ba? Hanggang kailan yung deadline ng registration?
Yes, ah, yung deadline po natin is hanggang July thirty-one. Kaya kailangan po magpasa na po kayo ng form para po ah, lahat po ng candidate is ah, ma-post po namin sa social media at para makita nyo rin po yung mga candidate.
Yes, kasi mayroon target lang tayo na candidates, no? May target, balita ko may target lang hanggang
Yes, ah, we need we need only thirty candidates po na sasali dito sa ating uh, Miss Queen Seaside twenty twenty-five po.
at saka first come first serve daw, di ba?
Yes, kailangan.
Kaya naman mga akla, sa, kung gusto niyo mag-join ng uh, beauty uh, pageant, Miss Gay Beauty Pageant, legit po ito. At gaganapin ito dito mismo sa Seaside, Macapagal, Dampa, um, sa darating na August eleven, twenty twenty-five.
Yes. Yes. Yes, totoo po yan. Kaya pumunta na po kayo at sumali po kayo. Sigurado pong, ah, yes, open po sa lahat.
Yes, at open to sa lahat. Yes, open sa lahat.
Open po sa lahat sa non-pro and professional po.
Ang ganda naman ni ate, teka lang may magpa-pick up. Ah, sige, ang ganda ni ate. Ayun naman. O mga akla ha, legit ito. Kung gusto nyo mag-sumali, uh, open po to sa lahat ng mga kontisira. Basta kung gusto nyo mag-join, magpunta lang kayo dito sa Seaside Macapagal at magpo-post ako ng may mga contact person. Nag actually, nag-post na ako dito para tumawag na lang kayo.
Yes.
Pero ako na nagsasabi na yung Miss Gay natin is legit po ito. Maraming salamat.
Yes, tama.
Please like, follow, and share.
And I